Opo.
Aabo, pagka-ahon yan, pagdating doon sa Kapatagan, may makikita kayong ano, building na yung
Medyo ano ano kuya?
Opo.
isa, yung building na kwan. Dediretso pa rin kayo.
Medyo delikado ba ng mga ahas? Baka kayo ma...
Dediretso, kalsada, dediretso nyo pa rin yun.
Hindi nga, kuya, baka kayo ma-disgrasya din.
Di ba, pagdating nyo, makakita kayo ng building yung para bahay.
Opo.
Ingat na lang din.
Pagka ano, dire-diretso pa kayo, kakaliwa pa kayo. Kakaliwa kayo. Aahon pa kayo hanggang sa makarating kayo sa building.
Kaliwa po. Ah, sige po.
O, basta susunduin, uh, susundan lang niyo yung kalsada, may kalsada.
Tapos nung umaakit kami dito, hanggang dito sa sakop dito sa Selecta dito, nagkaroon siya ng parang hindi siya namin maunawaan kasi hindi namin, bakit ganun yung sinasabi niya. Nung umakyat kami sa ibabaw, sinabi namin, uy, ano nangyari sa'yo? Tapos biglang binuhusan namin tubig, hindi niya daw alam yung ginagawa niya. Nung nahulasan niya, sinabi niya, uy, hindi ako yung kausap niyo kanina. Medyo nagtaka kami nun.
Isang nakakakilabot na gabi na naman sa inyo. Nandito kami ni Pendejo T V, Santiago T V, si Justin the Big Eye Surera, at ang inyong lingkod, M G X. Nandito kami sa barangay Asupre, dito sa Mabitac, Laguna. Samahan nyo kami ngayong gabi sa isang abandonadong mansion sa taas ng bundok. Ano ginagawa mo dyan mag-isa?
Ginagawa na siyang ano, parang coral siya. Ito yung pinaka first floor niya. Ito yung parang ano, parang kulungan siya ng baka. Ito yung Laguna de Bay. Kitang kita na.
Kitang-kita mo. Ano ito? Parang ano to, resort no? Parang warehouse.
Ha?
Parang warehouse yata ito. Ano yun? Pwede? Pwede? Ano ba yun?
Ano ba yun?
Ano ba ba yun?
Ano yun?
Oh, ano nakaputi na wala.
Nawala. Ano yun?
Ano yun? Ayun. Wala oh. Tama, John?
Hmm.
Ayun oh.
Ayun no.
Oh, oh. Ibaba. Ganda rito.
Ano?
Siguro pag ano rito, walang ulan, walang araw.
Pahinga muna?
Ganda rito, no? Dito siguro may nagka-camping. May dumapo.
Oo. Oh, baka. Ang dalawa lang ba? Sa gitna ko ng ata tayo.
Huh!
Parang ano to eh, no? Ano kaya to?
Parang tingin ko resto.
May mga ano, oh.
Ito. Meron ba kaming kasama? Ilan? Three? Anong pangalan nyo? Anong pangalan nyo? Two. Ilan ba talaga? Kung nandito nga kayo, magparamdam nga kayo. Kung nandito nga kayo, magparamdam nga kayo. Lapitan nyo nga itong green na ilaw. Lapitan nyo. Ito siya, oh. Ano mga pangalan nyo?
Huwag kayo matakot. Gusto lang namin makipag-usap. Kung nandito kayo, nakikita nyo tong ilaw na green. Pwede nyo bang hawakan yan?
Pwede ba, pwede ba kayong gumawa ng ingay dito sa loob?
Gumawa nga kayo ng ingay.
Laki nun, ah.
Ikaw, anong pangalan mo? Magparamdam nga kayo. Saan? Okay lang ba nandito kami? Okay lang ba nandito kami? Nakakaistorbo kami?
Pinapaalis nyo na ba kami? Hindi. Gusto niyo na may kausap?
Both, both. Both.
Kayo rin ba yung nandun sa taas, doon sa mansion?
Sino sumipol? Sino sumipol? Tol.
Ewan ko.
Ikaw yun? Sumipol?
Hmm.
May sumipol.
Ikaw?
Sumipol ka? Narinig mo?
Hindi oh. Oo.
Narinig mo, di ba?
Hmm.
Ikaw?
Parang taas eh.
Parang nasa taas.
Tanong kayo to.
Pwede mo bang kalampagin yung mga, yung gate dito sa bahay? Kung gusto niyo kung gusto niyo makipag-usap, lumapit kayo sa kulay green na ilaw.
Lapitan nyo to.
May naglalakad, no?
Ano to?
Ako? Tinatawag mo ako?
Nawala, oh.
Maraming salamat sa inyo. Huwag kayong susunod sa... Huwag kayong susunod sa amin, ha?
Hmm.
Huwag kayong susunod, ha? Thank you. Ingat. <laughs> Di ba?
Hmm.
Bye.
Lord, thank you for the food we eat. Thank you, God, for everything. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hmm?
Kain na tayo. Adobong masarap.
Para siyang ano, ginawang ano ng mga baka. Kasi meron siyang ang hirap ng hangin. Lamig.
Patay mo yung ilaw. Bakit?
Pansin ninyo pag kinuha ko sa litrato, ang daming gumagalaw. Hindi, patay mo ilaw. Patay mo ilaw ng yan. Tingnan nyo ah. Tingnan nyo, tingnan nyo to.
Uy, ano yun?
Tama, may dumaan.
May dumaan.
Wala oh. May tama yung ter.
Hmm.
May dumaan, di ba? Kulay puti.
Sige. Isa pa nga.
Ano, kanina may dumaan.
Kanina may dumaan.
Saan kayong daanan papunta dito? Gagawin natin ngayon, bababa sila talaga tayo. Ano?
Bababa tayo dyan.
Hindi. Yung di ba may daanan dito? Baka nasa gilid yung daanan papunta sa
Hmm.
Ano, nakita niyo dito?
Bicol.
Hmm.